Are you ready?
Hello guys, for today's video, ayan, ngayon guys, maggulay tayo. Ayan, bumili ako ng kalabasa, tapos okra kasi wala akong tanim niyan eh. Tapos sitaw. Tapos hindi ako nakita ng talong at saka yung ano, ampalaya. Pero may malunggay ako doon. Ayan, tapos ito, alugbati. Gagataan natin siya guys. Meron tayong isang tilapia dyan. Tapos, ayan, gata. Tapos ito. At ayan na nga guys. Tara guys, let's go. Magluto na tayo. Thanks for watching. Ayan na siya. Naka-ready na siya lahat. Hello guys. At ayan na nga yung gulay natin guys. Marami yung gulay. Isa lang yung tilapia. Pasensya na kayo. Ayan. Yung kalabasa, sitaw, malunggay, andyan na. Pinaghalo ko na. Thanks for watching guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, kain na tayo. Let's eat. Laki ng tilapia. Hello guys, for today's video, kain po tayo. Unahin natin to. Kain tayo. Sarap. May kanin tayo. Kunti lang. Kasi marami yung gulay. Ang init. Gulay tayo. Gulay. Ang init. Mm. Sarap.
Mm.
Ito na naman ako.
Ang sarap.
Sana all lami.
Sarap ng sabaw.
Pagpasabaw pa dyan.
Hindi ako kakain. Kunti lang tinutulog niya. Gabi hindi natutulog ng gabi.
Kaya nga hindi sila natutulog ng gabi.
Kunti lang tinutulog niya. Kaya,
Thanks for watching, guys.
kailangan darating na naman si Mama, hindi ka magsabi. Mamaya magdarating. Bigla na sumulpot.
Me.
Kaya ayoko na naliliman sa buti, mauna ka.
Ang sarap ng tilapia. Thanks for watching. Namasyal kami kambal. Ang daming tao. Ayan kambal yung ano, binili kong bag. Wala akong makita yung sayo. Tapos mayroon siyang ano, eto.
Dalawa binili. <laughs> Parehas ang kulay. Tapos bumili na lang ako kambal ng ano, ng damit. Doon sa, sa tirang ano, pera. Eto siya. Terno. Ayan. Mga try kami kambal. Kaya ayan lang. Thank you so much, Kambal. Salamat sa regalo mo sa akin. God bless all. Ingat. For today's video, ayan, gumala kami. Walang tubig dito. Pumunta kami dito kasi akala namin mag ano, water fountain ngayon. Pero tuyo siya guys. Oh. Ayan. Ah, sa ano pala, sa nagbigay pala sa akin ng pa-birthday ko. Ano, nahirapan talaga ako sa ano, yung bag na pinapabili mo sa akin. Kaya ano na lang, yung binili ko na lang na bag, yung kung ano na lang yung ano, kasi yung driver kasi namin, hindi ko siya maano, di ako makapunta doon sa, ano tawag dito, doon sa bilihan talaga ng bag. Kasi ayaw nga ng driver namin. Kaya, at ayan guys. Ah, salamat sa pa-advance ng ano birthday mo sa akin ha. Thank you so much, Kambal. Ah, more more blessings to come. Ingat ka palagi. Ayan. Hanggang dito lang. Thanks for watching. At ayan na nga guys, waiting namin yung driver namin. <laughs> Ayan yung mga ano, nagdala kasi kami ng pagkain. Kasi ano, Biyernes kasi ngayon, kaya ano, dito kami pumunta. Sobrang dami ng tao. Kaya ano, ano na ngayon, nagantay kami kasi sabi ng driver, ano, pagkatapos daw ng adan, susunduin kami. Sobrang dami ng tao guys. Kaya Friday kasi. Lalo na. Kaya ano, maraming salamat po. Thank you so much sa ano, nagbigay sa akin ng advance, sa pa-advance sa ano, sa birthday ko. Binigyan kasi ako ng ano, pambiling bag. Tapos yung iba binili ko ng damit. Kambal, thank you so much. Hello guys, for today's video, ayan. Dami namin dala. Ayan yung alaga ko. Dami namin dala. Andito pa sa kabila. Dala namin. Andito kami ngayon sa sa parkingan. Si ano, yung driver. Nihintay namin yung driver, guys. Ayan, dito kami sa pauwi na kami. Thanks for watching.
Pauwi ng mga gala. Friday kasi ngayon guys, kaya ayan, gumala kami. Thanks for watching.